Ito naman ang lalaruin natin, Wealthy Frog. Okay, all symbols pay from left to right, scatter pays on any position. Okay. So, kita nyo naman, meron tayong 1415 sa ating account. So, always remember the philosophy, 100 losses before one big win. So, gawin na natin 50 or 10-10. Take the 10-10. Otherwise, 100 losses before one big win. Kaya mga nag-i-scatter dyan, hindi kayo yayaman sa pag-i-scatter dahil computer ang magde-decide ng swerte nyo. So, yeah, let's begin. Okay, kita nyo naman, nababawasan ng nababawasan yung pera. Okay. 10 spin pa lang yan. 10 spins, I mean. Okay, gawin na natin 20. So, total 30 spins. Okay. Total 30 spins. Okay. Wala pa rin. At kita nyo naman taya ko, 5 cents lang. 5 cents lang. Hindi ako tumataya ng malaki. Dahil gusto ko lang ipakita sa inyo ang larong scatter at ang epekto nito at kung bakit dapat mag-ingat kayo. Ayan. <laughs> Dapat it's only for enjoyment or entertainment. Hindi nyo ikakayaman ito. Yeah. Para lang to pampalipas oras. So, naka 30 spins na tayo. Another 20. So, total 50 spins. Wala pa tayong one big win. So, sabi ko nga, 100 losses before the one big win. So, hindi pa rin tayo nananalo. Naka 50 spins na to. Wala pa rin one big win.
Okay, wala pa rin. Wala pa rin. Wala pa rin. At malapit na matapos. So far, naka 50 spins na tayo. 50 spins. So, kanina 14 plus pesos. Ngayon, 13 pesos. Okay. So, naka 50 spins na tayo. Okay, wala pa rin. Okay. So, try natin ang last 50 spins. Ito yung last 50 spins. We will see. So, please take note, 5 cents lang ang taya ko. So, the last 50 spins. Okay. Of course, maganda if manalo ng maraming palaka. <laughs> Kahit in real life, hindi ko gusto palaka. <laughs> Okay. So, yeah. 100 losses before one big win. Pero mukhang dito, 100 losses lang. No <laughs> wins. No win whatsoever. Yeah, wala. Okay, this is after. Yeah, wala. Walang one big win. Nothing. Nothing. As in nothing. Naka 100 spins na tayo. Naka 100 spins na tayo. Walang panalo. Yep. Wala. Wala. As in, wala. Matatapos na ang 100 spins. Wala talaga. Hindi tayo swerte sa larong ito. Pero gusto ko to kasi <laughs> ewan ko ba kung bakit. <laughs> So, wala. Matatapos na ang 100 spins. Wala tayong napanalo ng malaki. Ayan. Tapos na. Matatapos na. Na 100 spins. 100 spins. Wala talaga. Hindi tayo swerte ngayon araw na to. Ito ang larong Wealthy Frog. Wala talaga. So, hindi na natin mabawi yung dating kaninang 14 pesos. So, ngayon, ang pera na lang natin dito ay 11 pesos. Yeah. Wala na. So, yun ang Wealthy Frog.